Pumalo na sa one hundred forty ang kaso ng leptospirosis sa Maynila habang labing walo na ang nasawi. Ang mga E R tuloy ng ilang ospital, overcapacity na. Nasa frontline ng balitang yan, si J C Cosico.
Dito sa emergency room ng ospital ng Maynila Medical Center, sa upuan na nakapwesto ang ilang pasyente dahil punuan na. Merong nasa wheelchair at merong nasa hallway. E paano ba naman? walumpu't isa ang naka-admit, higit doble yan ang kapasidad ng E R ng ospital na may thirty-seven beds lang. Ang dahilan, dumagsa ang mga tinamaan ng leptospirosis dalawang linggo matapos ang matinding baha.
Masyado siyang um, aggressive ngayon. Dadating sila, medyo severe na. Nadadialysis na agad sila.
Labing siyam ang mga pasyenteng may leptos sa E R ng ospital ng Maynila. Patuloy pa rin ang pagdating ng mga pasyente pero nire-refer na sila sa ibang ospital. Gaya sa Santa Ana Hospital kung saan ginawa ng leptospirosis ward ang Manila Infectious Disease Control Center. Sa kabila niyan, giniit ng Manila L G U na sapat ang supply ng gamot. Sagad na rin ang kapasidad ng emergency room ng Ospital ng Muntinlupa at Philippine General Hospital. Habang sa National Kidney and Transplant Institute o N K T I sa Quezon City, isang kaso ng leptos kada oras ang naitatala, siyam na ang namatay roon. Ayon naman sa Department of Health, nakahanda ang dalawampung D O H at Government-Owned and Controlled Corporations o G O C C Hospital na tumanggap ng mga pasyenteng hindi na ma-accommodate ng ibang ospital. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.